Ito nga po yung mga buntis natin. Nasumpit noong September twenty-nine, October twenty ang twenty-first date, forty-second date, check kung maglalandi ulit, November ten. Eh, hindi na siya naglandi at medyo halata na sa tiyan, so buntis na nga. January seven, pupurgahin namin, tapos January eleven, ililipat sa paanakan. And ang due date namin one hundred fourteen days ay January twenty-one. Ito namang isa, September fifteen, sumpit, October six, twenty-first day, forty-second day, October twenty-seven, December twenty-four ang purga, December twenty-eight, lipat sa paanakan, January seven, due day. Basabasahin muna natin.